Paano nga ba mag-umpisa ng pagbablog? Paano nga ba maging vlogger? For today's video. Kasi maraming nagtatanong sa akin, Ate, how to be you po? Paano maging vlogger? <laughs> Kapal ang mukha. <laughs> So, yun. Hi guys! Welcome back to my channel! It's me again, Joy Tolete. So for today's vlog, may topic tayo. May sasagutin lang ako sa mga ilan lang naman nagtatanong sa akin ng mga, ng mga katanungan na uh, paano mag-umpisa mag-vlog? Okay? Paano mag-umpisa? Okay? Sa panahon ngayon guys, easy na. Okay? Lahat tayo may phone. Cellphone lang po yung gamit ko. Na-monetize ako lahat-lahat. Na naging YouTube partner ako guys, as cellphone lang yung gamit ko. Wala akong laptop. Wala akong laptop. Never ako, never pa ako nagkaroon ng sariling laptop. Okay? So, ang gamit ko lang talaga is cellphone. Okay? So, sa mga gusto mag-vlog, kasi alam naman natin yung pagbablog sa YouTube is marami nang kumikita. Marami din nagtatanong sa akin na um, kumita ka na ba? Ilan na na ba kinita mo sa pagbablog mo? Maraming mga curious, di ba? Ah, hindi natin yung ma- ma- maiiwasan at hindi natin yung sila mapipigilan na magtanong at ma-curious kasi syempre, pagdating sa mga ganitong sa mga ganitong estado ng kitaan ng pera, kung may kilala din siguro ako na nagbablog, di syempre tatanong din talaga siguro ako na paano ba, paano ka ba nag-umpisa dyan, paano ba magpadami ng views, paano, paano mo ba nagagawa yung pagiging vlogger mo, ganon. So, um, ang masasabi ko lang guys is, kung ikaw may cellphone na magandang klase, malinaw, at may wifi kayo, lagi kang nakakunik sa wifi, wala ka namang ginagawa sa bahay, kahit ako nga guys ha, uh, may trabaho ako, pero siningit ko yung pagiging vlogger. Oh, vlogger! <laughs> So, siningit ko yung pagbablog kasi gusto ko lang ng extra, extra income, di ba? So, sino ba naman yung aayaw ng extra income, di ba? Kahit sumasahod ako, kahit papano, um, sa mga nagtatanong guys, uh, actually hindi ho ako monthly nagsasahod dito sa aking pagbablog. Okay? So, in, kiniklaim ko yan na sana dumating yung time, sana dumating yung araw na monthly ako makapagsahod kay YouTube. Kasi, uh, way back three years ago, three years ago na guys, yung channel ko. Uh, nag-umpisa lang ako nung nag-pandemic, diba? Pinag-umpisahan ko yun nung nag-pandemic kasi nakakulong sa bahay, tapos naka-wifi ka naman. Uh, libre naman ako sa pinagtatrabahoan ko. Parang naisip ko, paano kumita ng extra income? Yan, nag-search ako na marami din pala kumikita sa pag-YouTube. So, gumaya ako, di ba? Nakigaya ako. So, gumawa din ako ng mga content na pwedeng panoorin ng mga tao. Pwedeng, pwede rin akong kumita sa ganun. So, parang lakas lang talaga ng loob, guys. So, sinishare ko to kasi gusto ko ma-inspire yung, yung gusto naman kasi talaga gumawa ng content na nahihiya lang. Oh, maraming ganun. Okay. Sa una talaga ganun. Ako ganun ako sa una. Um, Actually, actually, <laughs> actually talaga ako, uh, medyo malakas na talaga yung loob ko dati pa. Talagang malakas na, bata pa ako, malakas ng loob ko. Medyo, sabi nga ng mama ko, madiskarte daw talaga ako sa buhay. Para-paraan lang ba?
Wow!
Para kumita ng extra, di ba? So yun, uh, eto na nga, ang i-advise ko lang sa mga gusto mag-vlog, okay? Umpisahan nyo na ngayon. Alam nyo guys, nabalitaan ko na bumaba pala yung requirements ng YouTube. Siguro dahil sa maraming kompetensya.
Wow!
Ano na to nga, ano, ano na kasi ngayon eh, two thousand twenty-three na. So, nauso na rin yung sa Facebook, Reels. Pero actually guys, sa mga ganyan, hindi ako, hindi ko na sineryoso yung mga yan. Kasi parang feeling ko kasi sa ano, sa ganong platform, parang medyo ang hirap habulin kasi kailangan mo million views, ganon. Eh si YouTube, pag na-reach mo lang yung, yung requirements niya, uh, gagawa ka ng channel, di ba? Gagawa ka ng channel, kailangan may active Gmail account ka, yung hindi mo malilimutan yung password mo, ganon. Kasi once kasi na na-monetize ka na, uh, required lahat, password mo, Gmail account mo, kailangan mo i-sign in kay Google AdSense, o di ba? So yun, yung pinaka number one na kailangan mo, dapat mayroon kang ganon, okay? Um, dati kasi, mahilig ako gumawa ng Gmail account pero hindi ko tinatandaan yung password ko. So nung, nag, nung naggawa ko ng, ano, ng YouTube channel, nakasulat talaga lahat ng password ko. Kasi if ever man na mag-sign in ka, at least alam mo yung password mo. Kasi, uh, guys, once kasi na kinalimutan mo yung password at mali yung na-sign in mo, binablock ni Google yung account mo. So, paano kung halimbawa nga pala nag-message na sa'yo si YouTube na you are, you are YouTube partner, ganon. Kasi mag, mag, mag-message yan sa'yo pag na-reach mo na yung requirements mo eh. So yun, paano pag nag-message na sa'yo at may sinabi na siyang mag-sign in ka sa ganito, ganito. Siyempre, kailangan mo yung password mo, di ba? So, although, pwede mo naman i-forgot, pero mahirap na kasi yung ganun. Kailangan talaga dapat alam mo. Yan yung pinaka number one na kailangan mong gawin. Kung mag-uumpisa ka, so mga gusto mag-umpisa mag-vlog, umpisahan nyo na ngayon pa lang. Sa una talaga mahirap, sa, wala naman madaling, madaling trabaho. Kasi, um, pag nag-vlog ka kasi guys, once kasi na nag-vlog ka, ituloy-tuloy mo na para ma-reach mo na ba at maging partner ka na ng company na yan. So parang ako, consider ko as, uh, ano na ako, partner na ako ni YouTube. So parang, uh, pakiramdam ko kasi as, as pag pakiramdam kasi namin ng mga vlogger, pag once na in-invite ka na ni YouTube na you are, you are monetized and uh, welcome sa YouTube partner. So ibig sabihin, ka-partner ka na nila. Kasama ka na nila sa paggawa ng mga magagandang content or sa mga kahit ano. Kasi pwede nga sa YouTube mag, mag-short video na, pwede na mag-live, basta ganon. Basta lang, ang parang ang importante lang kay YouTube, mayroon kang oras sa platform niya. So, yun. So, sa ibang mga content creator talaga, ang lalami na nilang views kasi yun naman talaga yung pinanonood ng ibang tao, like mga luto. Magandang content yun, luto. And yung mga paano, Tapos yung mga about love, mga ganun. Maraming ano, content. Ang content ko naman kasi sa channel ko, kahit ano lang. Kasi channel nga naman to ni Joy Tolete, eh, di ba? Parang wala akong specific. Basta kung ano lang maisip ko, yun lang i-upload ko. Wala akong, ah, yung iba kasi maganda yung, yung ginagawa nila na parang isang topic lang sila, tas isang thumbnail lang na pare-pareho about love, about luto. Maganda yun. Eh, ang akin lang naman is gusto ko lang yung, kung ano lang yung maisip ko, di ba? Kung ano lang sa palagay ko na panonoodin ng mga tao, yun lang i-upload ko, di ba? Kung saan ka nag-enjoy, go lang. Ganun. Huwag ka lang masyadong magpa-pressure. So, sa mga nagtatanong kung may kinita na ako dito sa pagbablog ko, um, proud ako sabihin na yes, mayroon na kahit papano. So, mga tatlong beses na yata ako nagsahod, guys. Tatlong beses pa lang. <laughs> Ay, wait lang, ha? Oo, tatlong beses pa lang.
Wow!
Sa three years ko, tatlong beses. So, once a year. <laughs> Yun, yun. Yun talagang totoo, guys. Hindi naman ako monthly. So, ang akin lang is, at least, di ba? Pagdating ng araw, may one hundred dollars ka na papasok sa account mo. Oh. Saan ka pa? Saan mo pupulutin yung one hundred dollars? Magkano rin yung value ng, ng one hundred dollars sa piso, di ba? Nasa five thousand din. Di, medyo tumaas pa yung revenue mo, mas malaki, di ba? So, ayun, sa mga nagtatanong, saan napunta yung mga nakinita ko sa YouTube? Saan napunta? <laughs> Actually, um, ano naman, in-invest ko naman kung ano yung nakukuha ko sa pag-YouTube ko, hindi ko naman siya ninawaldas lang ng parang wala lang. Um, ang akin, ano kasi ako guys, eh, parang gusto ko yung, kung ano yung pinaghirapan ko kahit papano, may nakikita ako. So, gusto ko lang talaga ma-inspire yung iba. Kaya ko ginawa yung vlog na to kasi gusto ko lang sabihin sa iba na kung gusto niyo talaga mag-vlog, umpisahan niyo na guys. Maraming tutorial. Maraming, sa una din, ganyan din ako, mangangapa din kayo. Pero pag nasanay na kayo, magiging makapal na rin yung mukha niyo. <laughs> Parang ako. So, yun. Yun lang, di ba? So, parang, kumbaga, kung may gusto ka naman kasi ma-achieve sa buhay, talagang gagawa at gagawa ka ng paraan para, para umangat, di ba? Para kumita. So, yun. Kasi yun yung labanan sa buhay natin eh. Kung wala kang diskarte sa buhay, kawawa ka. Sabi nga nila, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa, di ba? So, yun. Doon ka mag-stick. Talagang, sa mga minsan, hindi mo rin maiwasan na ibabash ka. May magbabash sa'yo ng mga tao. So, ako, experience ko, kasi may mga nag-viral na rin ako na video, ha? May mga viral, may mga, may mga marami na rin views.
Wow!
Yes, kung i-scan niyo yung ano ko, mga video ko, may tsura ko pa noon. <laughs> O, di ba? Ang ganda-ganda ko na ngayon. <laughs> Yay! Joke lang, di ba? So, um, mako-compare mo kasi guys eh. Mako-compare mo yung dati mong itsura, kung hanggang sa ngayon. O, three years ago, makikita niyo yung itsura ko. Ah, wala pa akong braces noon, yung ngipin ko hiwa-hiwalay pa noon, o, di ba? So, yun, parang, um, kahit pa paano, ang pag-YouTube is parang na-develop yung confidence ko dito sa pag-YouTube eh. Yung parang na-develop yung pagiging, yun nga, yung pagiging confident mo, nakakaisip ka ng mga, ng mga i-content mo, yung parang, Yun, nag-enjoy talaga ako guys sa ginagawa ko. So, so ginawa ko lang talaga yung video na to para sa mga taong nagtatanong kung kumita na ba daw talaga ako sa pag-YouTube ko.
Wow!
Ang sagot dun guys, oo, kumita na ako and may na-invest na rin ako sa pera ko dito. Kasi kung tutuusin, tatlong beses na ako sumahod. So, one hundred, one hundred dollars mahigit ang sinasahod ko. one hundred dollars naman talaga mahigit nagpapasahod sa YouTube. So, kung, kung bibilangin ko lahat ng pera na, na naipasok na, siguro mga nasa ano na, nasa around, nasa twenty thousand na rin kung bibilangin ko lahat-lahat. So, yun, lahat na sa, sa tatlong sahod na yun, ganun lang. Ganun lang naman, hindi naman siya sobrang kaliitan, hindi naman siya sobrang kalakihan. Sakto lang sa mga small YouTuber na katulad ko, masaya na ako doon, masaya na kami doon, sumahod kami ng ganun kalaki, di ba? So, ayun, um, tapos nagdadala na lang yun, para-paraan na lang kung paano ka kumita, paano umangat yung revenue mo, ganun yun, ganun yun dito sa ano, ganun ang labanan sa bilang, bilang content creator, ganun talaga yung labanan. Walang sukuan, laban lang. O, di ba? So, yun lang. Okay, tapusin ko na yung vlog ko. That's the end of my vlog. Thank you for watching and see you in my next vlog. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye!